<laughs> What's up mga ka-order natin dyan? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Yan. Testing pa rin na itong bago natin na camera. 7 days. Kung sakaling may diferensya, papalitan daw eh. Replacement unit. Yan. Oh. Testing muna. Teka, tutok na akong vlog para araw-araw na akong magbablog para laging update sa YouTube, aking channel. Kasi matagal din ako na hindi nakapag-vlog eh. Kasi laging busy sa may trabaho din ako. Ito sana para pala rin para makatulong din sa aking pamilya para kung sakaling papalarin. Yan, titingnan natin yung bagong ihawan dito na malaki. Yan, may ihawan dito na malaki. Makakita kayo dito ng ihawan na ibang style na ihawan. Ano? Oh. Ano? May ihawan yan. Yan, lagayan niya. Gusto niyo mag-ihaw ng malalaking isda, yan. Yan ang gamit. Yan yung ihawan. Yan. <laughs> Ihawan yan. <clears throat> Mga pork chop, isda, yan, pwede yun pag-ihawan. Kahit anong i-adjust naman yun, maangat-angat. Yan, may angat-angat ang ano yun. Yung ito. So, pinasadya kasi to. Yan. May angat yan, paikot-ikot yan. Tapos ito. Yan, dalawa. Yan. Yun. Tapos bago natin na driver to. <laughs> Yan. So, yan. Driver namin yun. Kasama ko. <laughs> Ito yung ikot-ikot. Pag nakauwi yan, pwede na mag-vlog. Na practice-practice tayo habang di ba nakabakasyon. Yeah. Ako na naman natin yung yan. Excited kasi ako mag-vlog kasi balak ko rin na i-focus sa pagbablog. Kasi yun nga, nakikita ko yung mga kumikita na idol natin na nagbablog. Yan din isa na naengganyo ako mag-vlogging. Yan. Kaya sana masuportahan nyo ako sa pagbablog. Marami nang nagsasabi na hindi basta-basta mag-vlog, pero kaya na, focus-focus lang eh. Sasalita lang. Sasalita naman lang eh. Yan. Magugulat kayo siguro kung bakit nandito ako sa mga maraming kahoy, mga tanim kong halaman yan. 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 Mag-chill-chill lang dito sa labas. Trying. Yan ah. Yan. Yan. Yan ang mga tanim ko dito na halaman. May mas maganda pang gagawin ko dito na pagbablog pag nakauwi. Ito testing, testing pa lang to sa kasi bagong bili lang to na camera eh. Kaya i-try ko mga 1 week. Kung may konting diferensya daw, pwede ma-replacement. Mga kawardi, see you next vlog. Bye bye.